Nakuha naman mula sa isang Bolivian sa N A I A ang nasa milyon-milyong pisong halaga ng iligal na droga. Isiniksik pa mga kontrabando sa mga pakete ng coffee beans, fish food at mga candy. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sino pwede
Walang kawala ang lalaking ito nang maaresto sa ikinasang interdiction operation ng mga operatiba mula sa N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group sa Terminal three bandang alas otso ng gabi noong October thirty-one. Nakilala ang drug suspect na si Robert Labandes Alvarez, tatlumpung taong gulang na isang Bolivian national. Nasabat kay Alvarez ang halos siyam na libong gramo ng hinihinalang cocaine na nagkakahalaga ng mahigit forty-seven point six million pesos na isiniksik sa mga coffee bean, fish foods at candies.
Yung kanyang bagahe dumaan po sa x-ray, no? Wherein may nakita yung ating mga kasama sa x-ray na kahina-hinalang image doon sa kanyang bagahe. And uh, yun po, we conducted po yung ating uh, K nine inspection doon sa bagahe wherein nag-indicate po yung ating narcotics detection doon. Po, lumantad po yung mga candies, fish foods, and uh, coffee beans po doon sa kanyang bagahe. No?
Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, nagmula sa Sao Paulo, Brazil si Alvarez at saka nagpunta sa Addis Ababa, Ethiopia na kabilang sa red flag countries bago lumipad papunta ng Pilipinas sakay ng Ethiopian Airlines. Ipinadala lamang umano sa sospek ng isang kaibigan ang mga kontrabando kapalit ng five thousand U S dollar o katumbas ng two hundred fifty thousand pesos.
We conducted a thorough interview with the, with the, with the passenger, no? And uh, yun, doon na lumabas na yung mga mga candies na yun, and the fish foods and the, and the, yung coffee beans was given by a by a foreign national din, no? Doon sa labas ng airport ng Brazil.
Magsasagawa naman ng masusing investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa pagkakakilanlan ng sospek at sa kaibigan umano nito.
We are really intensifying po ang ating pong uh, operation dito, no? Uh, considering po na ating pong mga uh, binabantayan po ng mga uh, nagtatangka po na magpasok ng illegal na droga dito at maglabas, no?
Nakapiit na ang drug suspect sa Philippine Drug Enforcement Agency Custodial Facility na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Bayan.